Welcome July! Heto na naman at inuulan tayo. Talagang tag-ulan season na. Madalas na basa ang paligid at di na natutuyo. Tulad ng mga sampay ko na pahirapan na matuyo. Anyways, anyhow, ganun talaga. Kailangan din naman natin ng ulan dahil kung hindi, hindi tayo magtatagal sa earth. Basta ingat lang tayo palagi dahil madulas ang daan, baka madulas ka pa sa maling tao. Char! Walang kinalaman, eme lang. Kidding aside, mag-ingat, maging alerto kasi kung palaging basa ang lupa, nandyan ang landslide, ang pagtumba ng mga old trees. Maski nga hindi old, basta sobrang basa ng lupa, parang di na rin kinakaya at nabubuwal na lang basta. At isa pa, dahil madalas tayong mabasa sa ulan, di rin malayo na magkasakit. Kaya uminom ng vitamins, magdala ng payong or kapote para di tayo nababasa or nabababad sa ulan. Ingatan ang sarili, bawal magkasakit. Heto nga at kagagaling ko lang sa grocery at pauwi na nang abutan ng ulan sa daan. Buti na lang at may dalang payong at eto nga, sinama ko ang mga dalaga ko para may taga-bitbit ako. At para makalabas din naman sila dahil wala na silang ginawa kundi magkulong sa bahay at mag-cellphone ng mag-cellphone. As you can see, yung isa lang ang may bitbit kasi yung isa ay tamad magbitbit. Tagapayong na lang siya. Walang reklamo yung isa and okay lang sa kanya kasi di naman ganun kabigat yung pinamili namin. Ay nako, dalawang bag yan pero konti lang ang pinamili namin, mga snack at ulam for today, tomorrow, and maybe next day. Okay, let's do a haul sa mga napamili namin. So, as you can see, marami diyang mga chichirya. Mostly sa mga napamili namin ay mga pagkain nila, yung mga kinakain nilang mga chichirya. So, not all the time, not always is ganito yung mga pinamimili namin. Bumibili lang kami ng ganyang karaming chichirya kapag meron kaming extra money. Pero most of the time, yung pinamimili namin ay yung mga kailangan talaga, yung uulamin, kailangan sa kusina, ganun ang pinamimili namin. So ito, hinayaan ko sila ngayon na bumili ng gusto nila. At yan, may napamili nga akong chicken at saka pork para sa uulamin namin. At saka yan, mga panglaba. Basic needs kumbaga.